And every time they said, "We will cut our assistance." Sabi ko sa kanila, "Putang ina ninyo, huwag mo kaming gawing aso."
Sa video na ito, tuklasin natin kung bakit tunay na mahalaga ang Pilipinas sa Estados Unidos ng Amerika. Ating pag-usapan ang kahalagahan ng ating bansa sa pinakamalakas at makapangyarihang bansa sa buong mundo, ang Estados Unidos ng Amerika. Sa dami ng mga bansa sa mundo, ano nga ba ang nagpapalambot sa puso ng Estados Unidos para sa atin?
America has grown weak, and so weak that the Philippines have broken with decades of pro-American foreign policy to instead leave for the orbit of China and Russia. You saw that yesterday.
Alamin natin ang mga pangunahing dahilan kung bakit tayo ay nananatiling mahalaga sa kanilang mga mata. Number 1. Malalim na ugnayang pang-ekonomiya. Ang Pilipinas at Estados Unidos ay nagtataglay ng napakagandang ugnayan pagdating sa kalakalan at pamumuhunan. Kung hindi mo pa alam, ang Estados Unidos ay isa sa mga pangunahing investor sa Pilipinas.
We're proud of the investments we're making, and by the end of FY23, we expect to have allocated more than $100 million in infrastructure investments at the new and existing EDCA sites.
Ayon sa datos, umabot na sa halagang 27 bilyong dolyar ng Estados Unidos o higit sa 1.2 trilyong piso ang halaga ng mga kalakal at serbisyong napalitan sa pagitan ng ating bansa at ng Estados Unidos. Napakalaking halaga nito kumpara sa ibang kalapit na bansa ng Pilipinas. Interesante bang malaman na ang mga bahagi ng mga smartphone at iba pang gadget mula sa Estados Unidos ay inaangkat dito sa Pilipinas? Kaya naman, kung ikaw ay may iPhone o iba pang gadget na galing sa Estados Unidos, posibleng ang ilan sa mga piraso nito ay galing mismo sa ating bansang Pilipinas. Hindi lamang mga bahagi ng mga gadget at mga semiconductor ang mahalaga sa ugnayang Pilipinas at Estados Unidos. Malaki rin ang bahagi ng mga inaangkat ng Estados Unidos mula sa Pilipinas na kinabibilangan ng mga automotive parts, electric machinery, at iba't ibang kagamitan sa agrikultura. Dahil dito, maipahahayag natin na napakahalaga ng Pilipinas bilang isang kasosyo sa kalakalan, sapagkat ang mga bagay na kanilang inaangkat ay may malaking kahalagahan sa kanilang bansa bilang pangunahing pangangailangan. Number 2. Tulong militar. Marahil ay napag-isipan mo na rin kung bakit napakalaking pondo ang ibinibigay ng Estados Unidos para sa tulong militar sa Pilipinas. Ang sagot dito ay dahil nais nilang palakasin tayo palalo. Ngunit may tanong, marami namang ibang mga bansa na maaari nilang suportahan, kaya't bakit nga ba napupukaw ang atensyon nila sa Pilipinas? Ang dahilan ay ang mas maraming karanasan natin sa mga labanan kumpara sa ibang mga bansa. Sa simpleng salita, mas battle-hardened o mas sanay sa digmaan ang ating mga sundalo.
Kaya kung magkakaroon pa tayo ng karagdagang suporta mula sa mga armas, mas titibay ang ating kakayahan na maging matinding kalaban sa labanang militar. Isa rin tayo sa mga potensyal na kakampi sa mga digmaan, at ito'y magiging isang mahalagang tulong para sa Estados Unidos. Napansin ng Estados Unidos ang potensyal ng ating sandatahang lakas, kaya't naglalaan sila ng malaking pondo upang suportahan ang ating militar. Ito ay hindi lamang para sa kanilang kapakinabangan, kundi para rin sa ating pakinabang. Kung tayo ay kaysa nila, mas mataas ang tsansang manalo sa anumang digmaang maaaring maganap sa hinaharap. Kaya't hindi marahil balewalain ang mga gastusin nila sa armas at pagsasanay. Number 3. Visiting Forces Agreement o VFA. Bakit nga ba napakahalaga ng Visiting Forces Agreement sa Estados Unidos at bakit tila nagmamakaawa silang maibalik ito? May dalawang mahalagang aspeto sa VFA na kailangang tukuyin. Una, ito ay nagpapahintulot sa mga tropang Amerikano na makipag-training kasama ang mga sundalong Pilipino at manatili sa ating mga military base. Halimbawa rito ay ang balikatan exercises, kung saan nagsasanay ang dalawang hukbo at nagpapalitan ng mga kasanayan na natutunan mula sa kanilang mga misyon.
Joint exercises between the U.S. and Philippine militaries are just wrapping up out here in the Pacific, and while these exercises happen every year, this year marked the biggest show of force ever.
Kaya't ang tanong, bakit masugid na nais ng Estados Unidos na makipag-training sa mga sundalong Pilipino? Ito'y dahil kilala ang mga Pilipino bilang mga eksperto sa jungle warfare o pakikidigma sa kagubatan. Mas marami kasi tayong karanasan sa mga bulubundukin at kagubatan. Ngunit bakit mahalaga ang ganitong uri ng pakikidigma sa Estados Unidos, lalo't magkaiba ang kalakaran at klima nito kumpara sa Pilipinas? Isa sa mga dahilan ay ang pagkatalo ng mga tropang Amerikano noong sila ay nabigo sa pakikidigma sa mga kagubatan ng Vietnam noong panahon ng digmaang Vietnam. Kaya't ang Amerika ay naghahanda upang mapatatag ang kanilang mga puwersa para sa mga ganitong sitwasyon, at dito'y walang kalakip na pangangamba kung sakaling maranasan nila ito muli. Hindi na nila kailangang maghanap pa ng malalayong lugar dahil ang yugto ng terreno ng Pilipinas ay halos katulad o mas mahusay pa kaysa sa Vietnam. Kaya't napapansin natin na ang mga sundalo natin ay tinuturuan ng mga Marine at Scout Ranger ng Estados Unidos. Sa ganitong aspeto, nararamdaman natin ang kahanga-hanga na kakayahan ng ating mga sandatahang lakas. Pag-usapan naman natin ang pangalawang kahalagahan ng VFA. May dahilan ang pagpapalagi ng mga militar ng Estados Unidos sa mga base militar natin. Isa itong paraan upang magkaroon sila ng mas malapitang base sa Pasipiko. Sa ganitong paraan, mas mabilis nilang matutugunan ang mga pangangailangan ng kanilang mga kaalyado sa Asya.
Kung mawawala ang VFA, magkakaroon ng pagbawas sa mga barko at tropa ng Estados Unidos dito sa Pilipinas. Sa madaling salita, masasabi natin na ang mga base militar ng Amerika dito sa Pilipinas ay isang mahalagang bahagi ng kanilang estratehiya sa Pasipiko. Ito'y magiging mas malamang na mawala kapag natapos ang VFA, at dahil dito, gumawa ang Estados Unidos ng bagong bersyon ng VFA, ayon kay Philippine Ambassador sa Amerika na si Jose Manuel Romualdez. Sa bagong bersyong ito ng VFA, inaasahan na may mas maraming benepisyo ang Pilipinas sa kasunduan. Bukod pa rito, may inihandang tulong militar ang Estados Unidos para sa ating bansa. Ngayon, ang desisyon patungkol dito ay nasa kamay na ni Pangulong Bongbong Marcos. Nasa ating gobyerno ang desisyon, pero kung ikaw ang tatanungin, sumasang-ayon ka ba sa pagbabalik ng VFA o mas gusto mo na lamang itong ipagwalang bahala at huwag pansinin? Mag-iwan lamang ng comment sa ibaba at paki-like na rin ang video kapag nagustuhan mo ito at huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat at sa susunod muli.